Sa pagbisita sa Pilipinas, tuwang-tuwang nakipag-apir sa mga bata sa Ilocos Norte, masayang nakipaglaro din sa mga paslit na may ambisyong maging basketball player at siyempre nagpasiklab ng maraming powerful dunk. Ang kanilang kaapir ay isang Pinoy basketball player na sikat sa NBA at masasabing anak na rin ng Ilocos itong si Jalen Green dahil ang kanyang nanay na si Bree Purganan ay ipinanganak sa Ilocos Sur. Sa kanyang pagdalaw sa Pinas, nakipaglaro din si Jalen Green sa Ateneo team at ipinamalas ang mga galaw na hinasa pa mula pagkabata. Bagamat may Pinay na ina, lumaki si Jalen Green sa Merced, California, USA. Sa murang edad na 6 na taon, seryoso na si Jalen Green sa sports ng basketball. 5 oras kada araw ang kanyang pag-iensayo, kaya hindi na nakapagtataka pagtungtong sa high school bilang freshman, nag-average na ito ng 18.1 points per game. Sa kanyang sophomore, pinangunahan ni Jalen Green ang San Joaquin Memorial High School, averaging 27.9 points per game at nakuha ang kampyonato sa Division 2. Sa kanyang senior, lumipat siya ng Napa, California at tinulungan ang kanyang team na makuha ang kampyonato sa Grind Session World Championships at siya rin ang tinanghal na most valuable player dito at sa liga na ito, nag-average na siya ng 31.5 points per game. Pagkatapos ng high school, ikinonsider si Jalen Green na 5-star recruit at number 1 shooting guard noong 2020 sa NCAA Division Basketball Programs. Marami ang nag-offer sa kanya tulad ng Arizona, Florida State at University of Southern California. Pero April 16, 2020, nagdesisyon si Jalen Green na mag-join sa NBA G League Ignite at pumirma ng 1-year contract for $600,000 US dollars. Nagtala ng season high na 30 points sa liga na ito si Jalen Green. July 29, 2021, dumating ang pinapangarap ng bawat basketball player sa 2021 NBA draft. Kinuha si Jalen Green ng NBA team na Houston Rockets.
The Houston Rockets select Jalen Green.
Ayon sa isang news article, pumirma si Green ng nakakalulang $40 million 4-year contract sa Houston Rockets. Sa mga laro na hindi malilimutan ni Jalen Green ay nang makaharap ng kanyang team ang sikat na Los Angeles Lakers na kung saan tinalo nila ito sa score na 130-139 sa overtime. Gumawa dito si Green ng 32 points. Pasok ni Jalen Green sa NBA. Gumawa ito ng kasaysayan bilang highest drafted Asian American player at pangatlong Filipino player na nakapaglaro sa NBA. Pero ang nakakatuwa dito kay Green, sa kabila ng kanyang tagumpay at kasikatan sa Amerika, nagpahayag pa rin ito ng interes na makapaglaro sa Philippine team sa mga international competition.
Jalen, as one of two active NBA players of Filipino descent, how special is it for you every time you step on the court, representing your heritage while also paving the way for the future generations of Filipino ballers? Yeah.
Yeah, I got the country on my back. I take very much pride into that. They show me a lot of love and support. So I represent my family, but I'm representing the country too.
Yan ang istorya na gusto kong i-share sa inyo ngayong araw. Abangan sa mga susunod ang ilan pang istorya na talaga namang kapupulutan ng aral o di kaya makadagdag sa kaalaman ng mga interesadong matuto. Kung nagustuhan niyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.